Ulan. Pagkatapos namin kumain ni Inday Ngabel ng lunch, katulog ako, day. Nakatulog ako sa Inday Ngabel din. Ewan ko lang natulog ba kaya yun si Inday Ngabel nandun sa kabila. Nag-usap at si Mad- nag-usap silang dalawa ni Mother. Nagising ako kasi ang lakas ng ulan. Hmm? Diba? Ito yung na-miss ko dito sa bukid ay na talagang masasabi mo na pag umuulan ay talagang the best sounds yung ulan. Natawa ako sa kwento ni Inday Ngabel kagabi. <laughs> Sabi ko, day, ano yun? Welcome address. Welcome address mo yun dito sa aming bukid. Oh, do you see the bukid? That the bukid is bukid. <laughs> Dito kasi sa aming bukid ay talagang, alam nyo, mm-mm, malayo ito sa, alam nyo na malayo talaga ito sa highway at maraming kahoy at nagtatanim pa ako ng mas marami pang namumungang punong kahoy at ang priority ko pagtanim ay niyog. Meron na ako ditong mga, siguro mga twenty, mga thirty. Mga thirty na seedlings ng niyog para itanim ko doon sa lupa ko. And siguro mga bukas makalawa. Ay, ano pa eh. Oh, next week, bukas makalawa. Ay ipat-, ipapatanim ko na yon kay Boss Stephen at saka kay Leo. Kasi nga, palaging naulan sa bukid ay. And perfect siya para itanim and mabubuhay talaga siya. Ang kulang na lang is, bibili na lang ako ng organic na fertilizer. Marami namang nagbebenta dito ng organic fertilizer, yung mga chicken dung, yung mga cow manure, ang dami yan dito. Yun yung ano ko, yun yung gawin kong fertilizer para healthy at organic or natural yung at aking paglaki ng mga pinatatanim kong coconut. So yan yung focus ko ngayon. Ayun, oh, ang lakas ng ha, ang lakas ng hangin. Lakas ng ulan. Narinig, narinig niyo yung ulan? So ayan, dito na daw. This is one of the best view dito sa aking bukid habang nandyan ako sa aking room. So yan, makalat yung room ko kasi hindi ko pa naano yung <clears throat> mga gift, yung mga blessings na binigay ninyo. Thank you so much. Mamaya ko na yun yan. Mamaya ko na yun ipapakita. Pero yung iba, binigay ko na sa kabila. Kasi nga, kinakain na at inuulam na doon. <coughs> So ayun, mga almost two weeks din ako doon sa bahay ni Inday Ngabel. And yung lahat ng gusto kong anuhin doon ay nagawa ko na. Siguro babalik na lang ako doon baka December for my C T scan. Oo. And yung C T scan na yun, yun yung magpapatunay kung saan na tayo dito sa ating ano, dito sa ating mga, uh, alam nyo na kung ano yung kailangan kong malaman. <laughs> So once again, thank you so much. Maraming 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 salamat po sa nagbibigay po ng regalo sa akin. Thank you so much. God bless you more. So ayan, pagpatuloy ko muna yung pagpahinga ko. Pinapakita ko lang na talagang na-miss ko yung ulan pag ganito ang, pag ganito, pag ganito sa bukid. Kasi nga yung sabi ng inay nung bumalik kami dito kahapon, sabi ng inay, pag alis ko daw dito ay malakas ang ulan at pagbalik ko, malakas pa rin ang ulan. So ibig sabihin yun, it's a gift and a blessings. And thank you everyone. Stay healthy always tayong lahat. And palagi lang tayong, palagi tayong magiging positibo sa buhay. Kung ano man yung mga pinagdaanan natin ay parte yon sa ating pamumuhay dito sa mundo. Kaya laban lang kasi habang may buhay, may pag-asa. Okay? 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 <laughs> Papakita ko ulit yung ano, bago ko, yan. Sarap pakinggan ng ulan. Bye!
Dan kuan diha kilaw.
Ha?
Ay nakama sa iluto.
Magdala na sa kutkuto.
Oo.
Asa man ikaw? Mukuan ka? Adto ka sa eskwela?
Magbubo. Magbubo ko sa kuan ng kidney ba.
Basa man.
Di na kay kuan datong bagong kuan dito nga tao.
O nagpatulo ka?
Hmm. Wa kuan sila na.
Ha?
Wa sila magtunod sa kuan. Naman sa loob.
Pagkatong nagnaamon to yung mga liso nga dala katong kapayas o.
Kaya.
Oh.
Aoma.
Ha?
At yung siguro sa ibutang panty. Di, di mo ang sa kuan sila. Pangayo no.
Ato man dito sa pikas daw.
Hmm, dito sila. Kay kuan na dili ugali ilang kuan.
Di ba ipatubuon sa na o diretso tayo?
Ug dili dito sa dai.
Pwede?
Kaon na ko ang kuan.
Ito hindi.
Ay, wala man ta nako. Hmm.
O unya ra.
Oh, ubos na.
Mm, sarap. Native chicken.
Unya ra. Kaon ba?
Lumot ay.
Lami atong ginamos nimo kay namo kay.
Ako ko ano ko.
Daghan kay dila-dilag iro.
Diyan sa kabok.
Kanang dila-dilag iro tambal sila tubag ba. Kuan, kalubo niya.
Mm, na ka. Mm. Dahon ng sili.
Kay nakita ko daghan man day diri oh, tambuli ra gud na ito. Ha? Daghan diri oh, nakita man ako oh. Daghan na day diri. Karon day na dara man day na diri. Kuan lang kay murag naputol naman. Oo, daghan kayo oh. Pag-ibo. Dado ng kuan ugat. Oo, daghan oh.
Ano na, day?
Dila-dilag iro. No, daghan na diri.
Atsura, atsura ko magkwarta nga. Kaya sa og tikas ba?
Da, mas dagko dito kay kini naputol na man gud.
Hmm.
Gagmay daghan to oh, gagmay sa dahon.
Hmm.
Kuan haluba.
Hmm.
Na oh.
Oh.
Nindot na tong kuan kanang dalon-dalon o kanang kanang dili kanang pati kanang ugat.
Nakita og Ah, gamot?
Mm. Mm, gamot.
Ah.
Ibutang imong imong halubon.
Butangan og agwang.
Butangan og agiw.
Hmm.
Kung naa kay lana, butangig lana.
Oh, nasa lang.
Naman ma.
Naa kay lana?
Dila dila di sa iro ba? Ah. Ada kanda.
Oo, na bitaw niya gagmay lang kay na kuan naman guna, naputol naman.
Hmm.
Butangig lana.
Hmm.
Kanang gubaton ko mama na ibutang lana magkanda itong gani kay daghan. Wala sad. Wa magay. Naa ko sa kay Naon ba dila-dila diri oh.
Daghang na ba?
Oh. Gagmay lang.
Dito siguro dagko dito kay wala dito.
Dagko dito speaker.
Mm.
<laughs> Kapot na, kapot na. Butan man ikaw buti oy. Bilib lang ko nimo ba kay gamay pa man ka.
Ah, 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 ah,
Ayaw pa aka. Hoy. Tan-awa ra ba? <laughs> Butan jud ni siya oh, katuktok lagi mo.
Mm.
ah. Uy. Mm. Mm.
Ngano imo man ang paakon? Ayaw paaka. Hoy, ayaw paaka ba? Ayaw paaka. Wala.
Ali, box.
Ah,
This for box.
Ikaw ba? Kay maldita kay ka. Hmm? Hmm?
Box!
<laughs>
Box!
Asa naman to?
Box! Ayun na. Dara, dara, dara. Dara, dara, ale. Kamu ba? Dara, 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 ale. Dara. Oh, mo na, mo. Kabuk na. Mm. Kaon na unya day ha.
Hmm. Don't worry, day.
Ma.
Mm.
Diya ra ka matug ha.
Oh.
Para na ko si Inday.
Sige, ako sa baki diri. Nakitaan ko na itong baki aros sa okdong. Ah, sa butang diri. Dong, ano ko man diha di ba?
Naman na balay diyang bakit sa unahan ma.
Ha?
Naibalay.
Ha?
As ilam siyuta.
Ano sa baki?
Kaon na day.
Day, don't worry, day. Si Bukatot. Paka na si Bukatot.
Magkuan na mo guna siya. Uy ka nang.
Pakarga.
Mm.
Hmm. Hindi ko magdahom wala tay busy Bukatot. Nakalak lagi ni.
Wala na nakalak day.
Aw. Mura lagi lak. <laughs>
Mm. Bok ate lang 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 lang. <laughs> Ali.